Mga kasayan, meron lang akong i-share sa inyo kasi meron ako napanood na nag-viral sa social media na nasunog na tricycle. Ito siya kasayan, sasabihin ko sa inyo yung mga pwedeng pagmulan ng sunog sa ating motor. Ito kasayan yung ating fuse. Unahin na natin sa fuse ha. Pagka naputukan tayo ng fuse, huwag natin siyang i-re-rekta. Halimbawa ito putok to ano. Buksan natin. Wala siya. Ay siya kasayan, wala ah. Dapat yung motor natin wala siyang nakarekta. Kahit buksan nyo lahat ng ano nyo, wala siyang iilaw. Ibig sabihin, gagana lahat lang siya pagka nakabukas yung ating motor o gumagana yung accessory wire. Yan siya kasayan na wala siyang gagana sa lahat. Ito yung paraan para makaiwas tayo sa sunog. Kaya nakasayan na walang gumagana wa. Ito siya. Pupunta tayo sa may fuse natin. Ngayon siyempre, pagka in case of emergency, hindi na naiisip na yung safety. Pero dapat safety first. Buksan nyo halimbawa sa yung fuse ha. Pagka putok yan, wag na wag nyong irerekta to. Tigas ha. Ayun. Siya kasayan to ha. Pansinin nyo ngayon ha. Huwag ganito yung gagawin nyo. Sa kagustuhan kasi na gumana, malalagay naman tayo sa alanganin. Ito siya. Ngayon, pag nilagay natin to, pansinin mo ngayon kung gagana na siya. Lahat ng ilaw natin ngayon gagana na. Gagana lahat ng ilaw natin ha. Kasi nairekta natin yung fuse natin. Yan. Saka pa lang gagana lahat ng ating mga ilaw. Pero hindi maganda na irekta nyo na ganito. Dahil pag nagkaroon niya ng grounded, automatic, direkta nyo, masusunog yung wire na nag-ground sa kanya. Masusunog yung ground na yun. Magtutuloy-tuloy yun. Kasi walang magka-cut. Walang magka-cut ng ano na fuse na ganito kasi ito maliit lang to eh. Tapos ito irerekta natin sa makapal na wire. Masusunog ngayon kung saan nag-grounded, dun mag-uumpisa yung sunog, pakalat kung saan saan na yung ano. Tapos ang pinaka-delikado syempre pagka may ano yung tangke natin, may leak yung tangke natin, tapos pag inabot na yung mga ano natin dito, nadali na yung mga oil seal niya, ang ating tangke, papasukin na siya.
Ito siya kasaya na, ito yung isang huwag natin gagawin. Mana pa ang gawin natin dito ay ganito. Kung walang reserbang ano, kagaya ng ginawa natin sa isang video natin, maghahanap lang kayo ng ano, ng pinaka wire. Isang hibla lang na wire. Meron tayong tinanggal kanina dito yan eh. Lawan mo nga dyan.
Ito pa.
Kuha lang kayo ng isang hibla. Ito. Halimbawa, yan, pumutok yung fuse nyo, ano. Yan. Isang hibla lang siyang nagduduktong sa kanya. Para meron pa rin siyang proteksyon. Ganito lang yung gagawin natin. Pag binalik natin yung isang hibla na yan, mapapagana niya yung motor. Kahit anong motor to, pwede yung ano to, pwedeng gawin yung ganito. Yan siya kasaya. Gagana na lahat ng mga ano niyan, mga ilaw niyan. Safety pa, pag nagkaroon ng grounded, masisira lang yung ating ano. Masisira lang to. Ito yung wag na wag nyong gagawin ha. Tapos ang susunod na wag nyong gagawin, itong magre-rekta kayo dito. Ito, halimbawa maglalagay kayo ng mga ibang ilaw, maglalagay kayo ng mini driving light. Pwede naman yun, kaya lang pag nagkaroon din ng grounded, kailangan kung maglalagay ka rito, meron pa rin siyang fuse. Kung magre-rekta kayo sa positive, may dadaan pa rin siya sa fuse. Kung dito kayo maglalagay ha, dadaan sa fuse bago magkakaroon ng mga accessory. Tandaan nyo, yung motor nyo dapat pagka nakaputok ang fuse niya, walang iilaw sa kanya. Walang iilaw. Ibig sabihin yun, kailangan niya dumaan sa fuse para safe na safe yung ating ano, yung ating motor, iwas sunog lalo na sa sobrang init ng panahon, tapos magkakaroon ng ano, magkakaroon ng grounded, tapos wala siyang fuse, masusunog yung ano natin. Masusunog yung mga wire niya, mas mabilis kumalat papunta sa may tangke. Ayun siya kasaya na yung pinagmumulan, yung pagrekta ng walang fuse, at saka yung ito, nirekta to. Pagrekta nito, tapos naglagay ka ng ibang accessory na rekta na walang fuse, automatic dapat may fuse dito. Kaya nga pag naglalagay tayo ng mga ibang ilaw natin, halimbawa mini driving light, nirerekta natin sa accessory wire para pagka nagka-grounded, puputok, mamamatay yung ating motor. Eh, mawawala yung ano ng ating motor, yung hindi gagana yung mini driving light natin. Aandar pa rin yung motor natin pero hindi lang gagana kasi na pumutok na yung ano niya, pumutok na yung fuse niya. Hindi na gagana yung motor pagka yung Pagka yung inano natin susian, wala na siyang mga ilaw. Ibig sabihin, sa may grounded, makakat na. Makakat na yung sa may grounded, hindi na gagana kasi putok na yung ating ano, putok na yung ating fuse kasi itong live wire konektado to sa accessory wire. Ito kasi ganito, huwag nyong gagawin na isa tapos maglalagay kayo ng rekta rito na walang fuse. Gagana lang lahat yung ilaw nyo pagka ano na siya, dumaan sa fuse. Dumaan sa fuse, lahat ng ilaw nyo gagana. Tapos ang isa pang delikado, ito. Ito siya kasi, no? Yung ganito ha. Ito. Yung kagaya ng ginagawa na nirerekta lang siya. Yung dito, tapos pupulupot. Katulad nito. Yung kaya kay, ano, kay Napadya. Ito. Ito yung isang ano, isang delikado. Sa ano, sa ganto, mas maganda pa dito, mas safe pa rito kasi malayo. Ayan, malayo ah. Pero pagka halimbawa, kaya siya nagiging ano, nagiging delikado pagka merong ano yung karburador natin o yung tangki natin. Pag merong tagas yung tangki natin, tapos merong tagas yung karburador natin, dumaan siya rito, napunta rito, isa rin sa pinagmumula ng sunog yun. Yan siya kasi na pag nag-leak yung tangke, dumaan dito sa high tension wire natin, tapos walang takip. Nakarekta rin. Eh, nakarekta rin siya, wala rin siyang cap. Ito, pag gantong motor, medyo safety pa siya kasi malayo yung ano, malayo yung karburador. Pero kung naglilik yung karburador tapos masyadong maano yung ano, tumatawid na, napunta diyan, pagmumulan siya ng apoy. Ito yung mas malapit eh. Yung ganitong motor, ito. Ayan. Ito yung mas malapit. Siya kasi na, ito yung ano natin. Ito yung ignition coil. Ito wala yung dito yung spark plug nakalagay ah. Tinanggal pala yung spark plug nito. Yan, dito nakalagay yon. Ngayon nagkaroon to ng ano, nagkaroon to ng tagas, tapos dito siya nakalagay. Pagsipa natin, kaya kung napanood nyo nga yung viral na yun, pagsipa, namatay yung motor, pagsipa niya, bigla na lang umapoy. Yun yung pag tumawid na yung ano rito. Pag tumawid na yung gasolina, automatic yan. Susunugin yung mga wire, susunugin yung sa may gas, kaya lalakas ng lalakas yung ano, yung apoy. Eh siya kasi na, yun ang mga wag nyong gagawin sa inyong motor para makaiwas tayo sa katulad niyan.
Yan, napakalakas ng apoy ng iba yan, hindi ko na mahanap yung napanood kong video. Yung ang tumulong doon eh ano, ang tumulong sa kanya ay nagdi-deliver ng tubig, napadaan yung delivery ng tubig, yun ang ginamit na pang ano, pambuhos sa may motor. Ganun yung wag na wag yung gagawin kasayan na para safety ang inyong motor. Safety sa sunog, tsaka yung sa ano, sa sunog sa gasolina at saka sunog sa wire at saka sa mga parts ng motor. Nandito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.